Meron na naman kaming overripe na banana guys. Gagawin ko na lang tong banana cake. Ito nga guys, naglagay na ako dito ng dalawang cups ng flour, harina, at saka nilagyan ko na rin siya ng baking powder, isang kutsara. Tapos one fourth cup na asukal. Ayan. Saluin lang natin to guys. Tapos nagready naman ako ng ang um, liquid ingredients. Ayan, fresh milk, one cup, two eggs, at vanilla extract, at saka half cup ng oil. Ayan. Tapos naglagay naman ako dito sa dry ingredients ng cinnamon powder. one tablespoon guys ng ano, cinnamon powder at saka three tablespoon ng chocolate powder. Ayan guys. Tapos nilagay ko na tong liquid ingredients. And then ayan nga, nilagyan ko rin siya ng vanilla extract. Tapos ito nga guys, nahalo ko na. Nilagay ko na rin tong Nilagay ko na rin guys tong saging. Haluin lang natin to guys. Tapos ilagay natin dito sa molder. Ayan. Ito na nga guys. Nice ice ko lang para maganda siya tingnan. Sa steamer guys ako magluluto ng banana cake. Ito nga nga, nilagyan ko na siya ng tubig. Ayan. At hintayin natin guys kumulo bago natin ilagay itong banana cake. Ayan, kumulo na guys. Nilagay na natin itong banana cake. Ayan, ganda-ganda tingnan. At nagset lang ako guys dito ng forty-five minutes. Ayan. Pagtapos na yan guys, ay luto na. Ayan na nga guys, tapos na. Ito na yung banana cake. Ayan, ganyan ang itsura ng aming banana. Kasi kulang siya guys sa ano, sa chocolate powder. Kunti lang nilagay ko kasi baka mapait. Kaya kung marami kayong saging guys, ay gawin yung banana cake. Ganyan guys, para walang sayang at masarap naman yan. Sigurado magugustuhan ng inyong pamilya. Mukha siyang puto guys, hindi siya mukhang banana. <laughs> Pero masarap yan guys. Malambot at malinamnam. Ayan na guys, ito na yung aming masarap na merienda ngayong hapon. Thanks for watching and God bless everyone.